O mga Chabibi, welcome sa channel namin, TsuBB E BiKeRs. Para sa video ko ngayon, isi-share ko sa inyo kung paano magpalit ng bombilya o ilaw sa ganitong klaseng akari na mosquito zapper. Pag napupundi na kasi to, eh, syempre, kailangan na natin palitan yung ilaw sa kanya. Yo mga Chabibi, sa pagpapalit ng bombilya o ilaw na sa ganito, kakailangan natin ng screwdriver, Phillips ata tawag dito eh. Basta yung parang pakros. Tapos sa long nose, panghila ng wire doon sa parang terminal ng mismong ilaw. Ang una natin gagawin eh, bubuksan natin yung ibabaw. Itong ibabaw na to kasi meron yung tornilyuhan dito. Apat, bubuksan natin yan. Tsaka sa ilalim, bubuksan natin yan. Para mahuhugot natin yung ilaw. Okay, buksan na natin yung apat na tornilyo. Natanggal nyo na yung takip, eh, ingatan nyo na lang na hindi malaglag yung mga tornilyo kasi baka mawala. Ayan, apat na piraso yan. I-ano nyo na lang yan. Kaya siguraduhin nyo lang na makuha nyo yung apat na tornilyo. Tapos, ilagay nyo na lang dito sa takip niya. Tapos, mga Chabibi, kasi napalitan ko na to eh, yung ilaw na to dati. Nung unang bukas ito, meron tong glue na nakalagay dito sa terminal na yan. Meron diyang glue na nakalagay. Tatanggalin nyo muna yung glue na yon. Tapos, tsaka nyo ito matatanggal, itong dalawang wire na to. Hihilahin nyo lang yan, katulad nito. Ayan. Pagkahila nyo ng ganyan, ayan, katulad yan, hihilahin nyo lang, pati yung kabila, hihilahin nyo. Ayan. Pwede kayong gumamit ng long nose do sa unang tanggal nyo kasi meron siyang glue. Kahit natanggal nyo na yung medyo mahirap pa rin siyang hilahin. So, ang ginagawa ko, ito, iniipitan ko ng long nose, tapos hinihila ko na lang siyang gano'n. Hindi, wag naman masyado yung puwersa para hindi masira tong wire. Tapos, yung kabila naman ang tatanggalin natin yung takip para mabunot natin itong bulb na to. O, tapos dito naman sa ilalim, tatanggalin natin ulit yung tornilyo, apat na tornilyo. Ito po yung petsa nung unang-una namin siyang pinailaw. Tapos, kailan ito ma? Kailan ito napundi? Kahapon, no? Isang araw.
Oo.
Parang ano lang, nung Biyernes lang ata. Ano bang date nung Biyernes? October 13, Friday the 13th yun, napundi yung ilaw. So, mula nung nabili ito, May 9, 2022, kahapon lang napundi yung kasama niyang bombilya.
Ito mga Chabibi, yung ilaw na nakakabit dito, napalitan ko na to ng bago. Kasi tinatanggal ko na nga to dahil ano, hindi ko lang kasi siya na video eh. So yung ingatan nyo ulit, yung tornilyo, oh, yun, nahulog. Yung mga tornilyo, ingatan nyo lang na yung wag malaglag. Para hindi siya mawala, eh, ibalik nyo na lang dito sa ano, sa pinagtanggalan nyo na takip dito. Para alam nyo, para dito yan sa ilalim. Yun, no? Ibutas pala dun. <clears throat> Ito mga Chabibi, nung unang-unang tinanggal ko to, dahil sa may glue siya, ayan oh, meron pang ano ng glue. Medyo nasira ko tong ano, yung cable na to kasi piniwersa ko nga siya dahil ano, pero dahil sa wala na tong ano, wala na tong glue, so madali na siyang hihilahin. Hilahin nyo na lang ganon. Yan. Ito, papakita ko sa inyo mga Chabibi. Nilagyan ko na lang siya ng ano, electrical tape. Kasi nga ano eh, nasugatan siya eh, syempre para safe, eh ano, lagyan nyo ng electrical tape. Yan, ganyan oh. Basta balutan nyo lang ng electrical tape yung nasirang ano, partner ng wire para sigurado. Yan, disclaimer lang mga Chabibi ha, hindi ako eksperto ha. Ito ay DIY lang, ginagawa ko lang to ng sarili ko. Nasa sa inyo na po yun kung gusto nyo gayahin o hindi. Ayan, katulad niyan. Nabunot niyan. Pero sa unang bukas nito ng ganitong mosquito zapper, meron niyang glue na kabalot dito sa loob na yan. Pagtatanggalin niyo yan, gagamit kayo ng cutter. I-ganon nyo na yung cutter dito, pabilog ng ganyan, para medyo matanggal niyo yung ano, yung glue. Tapos hilahin niyo na lang ng ganon. So kunwari, ayan, natanggal niyo na yung glue. Ang gagawin niyo na lang, ihihilahin niyo na lang itong bulb pataas. Ayan, katulad niyan. No? Ayan. Ito kasi bago na to mga Chabibi. Ito yung ano, ito naitabi ko pa itong luma eh. Ito yung bulb niya. Ito, nangitim na, di ba mga Chabibi? Ito yung original na bulb niya, yun, akari. Akari na ano. Basta kung hahanap kayo ng bulb, ito lang yung hahanapin nyo, yung T8F, ano ba to? 10 watts. Yan, ganyan. Na kulay, na sasabihin nyo lang naman sa ano, sa bibilhan nyo, ano, sa pang ano, pang lamok, pang mosquito na ganito. Alam na nila yon. So, pagka ganon, ano ba, kunyari, ito na yung ano, kinuha ko na doon sa kahon, ipapasok nyo lang ulit yan dito sa ibabaw. Ayan, dito sa likod, yan, no. Pasok nyo lang ganyan. Tapos, meron yan dalawang butas dito sa ilalim. Ayan, oh, ang dalawang butas niya. I-shoot nyo lang dyan yung, ano, yung terminal ng ilaw. Itong, hindi ko kasi alam kung anong tawag dyan eh. Pero yun, i-shoot nyo na lang ganyan. Ayan. Ayan, pag lumabas na dyan yung ano, yung anong yan, ibalik nyo na to. Itong wire na to. Ipasok nyo na ng ganyan. No? Hanapin nyo na lang yung butas, i-shoot nyo lang ganyan yan.
Yan. Tapos ganun din yung kabila. Ito, shoot nyo yan. Okay, pag na-shoot nyo na yan, bago nyo ikabit yung ibabaw, eh ibalik nyo na yung takip doon sa baba. Kasi itong walang butas sa likod. Malalaman nyo naman yung likod ng ano yun, yung ilaw. Yan, yung ilaw na yan. Yan, ibig sabihin yan yung likod na part. So, doon nyo ilalagay yung walang butas. Tapos pag nailagay nyo na yan, di isa-isa nyo na ikabit yung tornilyo. Yan, huwag nyo na masyadong hihigpitan yung masyadong persading ano, yung ikot ng tornilyo kasi baka mabiyak yung ano, plastic na pinagkakabitan nito. Mga plastic lang kasi yun eh. Okay, yan, nakabit na natin. Ay mga chabibi, may nakalimutan ako. Hindi natin na-test. Tetest muna natin siya. So, yan, nakabit na natin ilalim. So, ikakabit natin itong ibabaw. Itong dalawang to, wala naman yan ano eh, yung pagkakapalit niya. Kahit saan dyan, mapunta yan, okay lang yan. Wala naman yung ano, positive o negative ata. Eh, kasi yun lang ginagawa ko eh. Ngayon, itetest natin yung ano, yung ilaw. Yan, test natin mga chabibi yung ilaw kung gumagana. So, saksak natin. Tapos, ingat lang sa pag ano. Yun. Yun, okay mga chabibi. So, gumagana yung ilaw. Naikabit na natin yung ilaw na bago. So, ibig sabihin gumagana, tama yung wiring na ginawa natin. So, patayin natin ulit. Tapos, tanggalin sa saksakan. Kasi kabit na natin yung ibabaw na takip. Mga chabibi, pag nagkakabit kayo ng ano, yung takip sa ibabaw, hahanapin nyo lang yung kung saan ito, kung saan yung harap. Ito, katulad ito yung harap. Ito yung ano eh, ito yung wire niya, di ba? So, dito nyo lang siya ilalagay dito sa ano, may parte yan ito, dalawa. Meron siyang lalagyan ng ito, ng switch, tsaka ng cable nitong akari. Yung kabilang side, wala yan lalagyan. So, hindi naman kayo malilito dahil dito nyo lang makikita na yung mga ganitong ano, pwesto na wala naman siyang, hindi siya buo. Yan. So, dyan nyo ilalagay yung switch. Ipatong nyo lang ng ganyan, yan, katulad yan, patong. Tapos itong cable, ipatong nyo lang ng ganyan. So, pag napasok nyo na ng ganyan, okay na yan. Ibalik nyo na lang yung takip. So, paano nyo ibabalik yung takip? So, hanapin nyo lang yung butas kung saan ito papasok. So, ito yun. Ito yung side na yun. So, ipasok na lang natin dito. Pag nailagay na natin to, lahat yan, ikabit na natin itong ano, itong mga tornilyo.
Yan. Okay mga Chabibi. Ngayon, pag naikabit na natin lahat, ibalik nyo lang yung tray sa ilalim. Yan yung tray. Diyan nahuhulog yung mga namamatay na ano. So, isaksak natin ulit. So, itetest natin kung gumagana. Okay, gumagana siya. Ngayon, dahil sa binuksan natin, baka may mga wire na nahugot o ano nangyari, nasira. Subukan nyo kung gumagana pa yung kuryente, yung parang zapper niya sa loob. Yun. Ngayon, kung kumislap na ganon, ibig sabihin okay yun. Okay yun nagawa natin. So, ngayon, nabuo na natin yung akari na mosquito zapper. Nakapagpalit na tayo ng bumbilya. So, ganun lang yon. O yun mga Chabibi, naipakita ko sa inyo kung paano magpalit ng ilaw sa ganitong klase na ano, na akari na mosquito zapper o pamatay ng lamok. Sana po pag nagpapalit po pala kayo ng ganito, ng ilaw, eh sisiguraduhin nyo na hindi siya nakasaksak. Kasi yung mga eksperto, yun, kayang-kaya nila magpalit ng mga ganyan kahit nakasaksak to o kahit naka-on. Eh, yung may mga electrician na magagaling na kahit nga naka-on yung kuryente sa bahay, magpapalit ng wire, eh kayang-kaya nila yun, wala silang problema. Pero kung sa mga tulad ko lang na nagdi-DIY, eh syempre kailangan natin ng ekstrang ingat. Kung hindi, eh, tatayo lahat ang buhok nyo sa ulo. Okay mga Chabibi, sana nagustuhan niyo yung video ko ngayon na na-share sa inyo na kung paano magpalit ng ilaw sa ganitong mosquito, pamatay lamok, ang mosquito zapper. Sa mga bago po namin subscribers, sa mga subscribers namin na patuloy na sumusuporta sa channel po namin, Chubby Bikers, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po patuloy niyo suportahan yung mga content na ina-upload namin, mga video na ina-upload namin sa YouTube channel namin, Chubby Bikers. Sana pakisuportahan nyo. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, sana po i-subscribe nyo naman po yung channel namin, paki-like, share, tapos yun na nga, i-subscribe nyo para mas kumalat yung video namin, mas maraming makanood, kahit pa paano, may makatulong kami sa mas maraming nanonood sa video namin. Kita-kits tayo sa susunod naming video. Ingat kayo palagi. God bless sa inyo. Bye-bye!